Si Chrollo Lucilfer ang pinuno ng Phantom Troupe. Isa siya sa pinakamapanlinlang at malalakas na characters sa Hunter x Hunter. Pero ngayong arc ay nahaharap nga siya sa kanyang pinakamasamang sitwasyon. Isang senaryo na maaaring magpabagsak hindi lang sa kanya, kundi pati sa buong troupe. Ano kaya ang mga dahilan at mga maaaring mangyari? Sa Black Whale, tila nagkakagulo ang lahat. Ang mga prinsipe, mafia families at iba't ibang mga hunters ay nagkakaroon nga ng kanya-kanyang agenda. Pero para sa Phantom Troupe naman, tila ang mismong survival nila ang nakataya. Sa gitna nga ng lahat ng ito, paano kaya maitataguyod ng Chrollo ang kanilang plano? Habang pinaplanong makuha ang kayamanan ng Black Whale, unti-unting lumalabas ang problema sa loob ng troupe. Nariyan ang tensyon sa pagitan ng mga miyembro at tila nagiging mas mahirap ang kanilang misyon dahil sa mga external threat tulad ni Hisoka, Mafia at mga Zodiac. Si Hisoka ang pinakamalaking banta sa plano ni Chrollo. Mula nang simulan ang kanyang paghiganti, nagkaroon nga siya ng pagkakataon para isa-isang patayin ang mga miyembro ng troupe. Ang tanong, kaya bang harapin ni Chrollo ang kanyang sariling nilikhang halimaw? Hindi lang si Hisoka ang problema, nariyan pa si Morena Fudo at ang Hali Family, isang mafia group na may unique na Nen season. Ang kanilang ability na magpataas ng kanilang lakas habang dumadami ang kanilang mga miyembro ay nagdadala din ng malaking panganib para sa Phantom Troupe. Sa dami ng problema nga ni Chrollo, nagiging malinaw na ang kanyang diskarte ay magiging susi. Gamit ang kanyang skill hunter, posible siyang mag-isip ng isang game-changing nga na plano upang malampasan ang lahat ng banta na ito. Pero sapat nga ba ito? Kung sakaling mabigo naman si Chrollo, ano ang mangyayari? Ang pagkamatay ng Phantom Troupe hindi lang magiging isang malaking pagbabago nga sa kwento, kundi magbibigay din ito ng mas maraming tanong. Sino ang papalit sa kanila? Ano ang magiging papel pa ni Hisoka? Ang sitwasyon nga ni Chrollo ay parang isang ticking time bomb. Sa gitna ng mga banta, kailangan niyang gumawa ng isang perpektong plano para mailigtas ang Phantom Troupe. Pero sa huli, ang tanong ay hindi lang kung paano siya magtatagumpay, kundi kung hanggang kailan niya kayang manatiling nasa taas. I-comment ang inyong opinion sa baba at syempre huwag kakalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa marami pang Hunter x Hunter content. Salamat sa panonood!